Ayan. Good afternoon mga ka-S O N. Ayan. Papunta kami sa kusina ni Ima. Ayan. Gagasak kami ron. <laughs> Ayan, yung dalawa nga pala, si Romnick at saka si Jason. Ayun, nandun sa unahan. Ayan, dito na kami sa Apalit. Ayan, update na lang namin ulit kayo mamaya, mga ka-S O N. So, ayan nga mga ka-S O N, makulimlim na. Huwag naman sana kami aabutan ng ulan. Ayan. Dito na kami sa Apalit, sa Petron. Ayan. Ayan. Diretso pa, medyo konting oras na lang, makakarating din tayo sa kusina ni Ima. Ayan, ayan nga pala yung Jumbo Jen, ano yan? Genra. Jumbo Jenra, ayan. Ayan. Gusto yung mag-inom, ayan, ito, sa Mirandas. Ayan. Inuman. Ayan, ang Jumbo Jenra ng Apalit. Ayan, ayan nga pala yung dalawa, ayan. Mga ka-S O N.
May payong pa.
May payong pa, may payong pang dala si Romnick. Talagang ready ready. Ayan. Mamaya, mamaya na ulit mga ka-S O N. Medyo traffic dito eh. Yan, malapit na kami, mga ka-S O N. Malapit na kami sa kusina ni Ima. Ang kakain, kakainan nga pala namin, mga ka-S O N. Yan. Ayan nga pala yung ano, perya ng Apalit. Ayan, perya po ng Apalit. Ayan. Ayan. Perya ng Apalit, mga ka-S O N. Mamaya, dadaan tayo ito mga ka-S O N. May perya kita. Ayan na, dito na tayo. Ayan, mga ka-S O N, dito na tayo sa kusina ni Ima. Ayan. Diyan tayo kakain ngayon. Ayan. Mga ka-S O N.
Hindi ka mag-ilaw. Ayoko. Pwede dito.
Magpa-parking lang si Kuya Eric, mga ka-S O N. Ayan. Roll. Oh, mamaya na lang ulit pagpasok.